Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kagaya ng maraming boksidor ay nangarap rin ang dating kampiyon sa Bantamweight Division na si Marlon Tapales na pabagsakin, paluhurin at talunin sa ibabaw ng lona ang sikat, malakas at kinakakatakutang master ng body shot na si Naoya the Monster Inoue. Bago pa man maganap ang laban ay dalawang libong porsyentong sigurado raw si Tapales na kanyang matatalo si Inoue, kaya bilang tugon sa statement na ito ng Pinoy ay sinabi ng Hapon na sana raw ay maging agresibo si Tapales para ganahan raw siya sa kanilang laban. Dagdag pa ni Tapales na sigurado raw siyang hindi tatagal ang kanilang laban. Sa unang round ng sagupaan ng dalawa sa Japan ay kaagad munang nagtantyahan ng dalawa sa kani-kanilang galaw at puwersa para malaman kung kailan gagawin ang pag-atake nang matapos na sa mas madaling panahon ang bakbakan. Wala nang mas magiging impresibo pa sa panalo ng isang boksidor kundi ang mapatulog ang kalaban sa mas maagang round pa lang. Round three, nang tansyado na ni Inoue ang puwersa ng Pinoy at inunti-unti na niya itong palasapin ng mabibilis at malalakas na mga suntok. Sa umpisa ay maganda rin naman sana ang mga depensa na ipinapakita ni Tapales dahil sa nasasalag pa niya at naiiwasan ng mga suntok ng Hapon. Round four, nang makakonekta si Tapales ng tatlong kombinasyon sa ulo at sa katawan ni Inoue na siyang nagpagising sa galit at gigil ng Hapon. Isang left hook ni Inoue ang kumonekta kay Tapales at sinundan pa ng isang straight punch sa ulo nito na siyang nagpaluhod sa The Nightmare kung tawagin na si Tapales. Maswerte ang Pinoy at twenty segundo na lang ang natitira sa ikaapat na round, rason para masalba ito sa mga malulutong na suntok ng Hapon. Round five, nang nakapagpatama na rin si Tapales ng magagandang suntok kay Inoue, pero hindi sapat ang puwersa nito para makaramdam ng kirot ang The Monster. Round five din, nang napailing ng kanyang ulo si Tapales nang tamaan ito ng isang clear shot mula sa Hapon. Round seven, nang ang akala ng mga manonood na matatapos na si Tapales mula sa mga suntok ni Inoue, pero nalampasan ito ng Pinoy. two minutes and eleven seconds ang natitira sa round ten nang sinalo ng ulo ni Tapales ang isang straight at malakas na suntok ng Hapon Na siyang nagpabagsak sa kanya. Sinubukan pa niya sanang tumayo pero hindi na siya pinahihintulutan pa ng kanyang mga tuhod. Rason para maubos na lang ang bilang ng referee at idineklarang talo na via knockout ng Pinoy sa The Monster ng Japan na si Naoya Inoue. Sinubukan man sana ng Pinoy pero kinapos at hindi kinaya. Sa ngayon ay wala nang natitirang prospect na pwedeng kumalaban kay Inoue na Pinoy, kundi ang nag-iisang tinaguriang angas ng Pinas, Quadro Alas, na si John Riel Casimero. Pero mukha yatang malabong mapagbigyan si Casimero na makaharap ang monster ng Japan. Antabayanan na lang natin kung ano ang mga pwede pang mangyari. Aakyat kaya sa mataas na dibisyon ang Hapon at kalabanin ng ibang malalakas na mga boksingero para mapatunayang pang world class talaga siya, o mananatili na lang siyang sa Japan maglalaban at iiwasang maglaro sa ibang bansa? Ikaw, gusto mo rin bang magkaalaman na si The Monster at angas ng Pinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.